Magandang araw sa inyo, mga master dyan sa Pilipinas. Okay, nandito naman yung lingkod natin, si Kuya Roleex Advice. Actually, kakauwi lang namin galing sa trabaho sa planta namin. Ito yung ginagawa ko ngayon. Actually, bihira lang to mangyayari. Pero actually, dadaan din kayo nito. Okay, sa mga gusto dyan mag-apply papunta dito sa Australia, mararanasan nyo rin ito. Ayan, mga master, ito po ay may hot water at saka halo pong na normal water, okay? So, ginagawa ko ngayon, ibababad ko yung kamay ko. Okay, masaya kami dito. Okay, masayang masaya kami dito sa Australia dahil nakapunta kami. Pero sa sobrang sakit po ng naranasan namin ngayon, medyo yung kamay ko hindi na magkaroon ng gripping, no? Wala nang gripping na nangyayari. Sobrang sakit talaga. Ayan. So sa mga willing dyan mag-apply papunta dito sa Australia, ituloy nyo lang, mga master. Okay, masaya kami rito sa Australia. So lahat ng mga tropa ko, actually kami po lahat ay sobrang saya talaga. Nung nag-umpisa pa kami dito sa Greenham Company, okay, nagkita-kita pa kami lahat. Nung time na yon na nag-umpisa na yung trabaho namin, lahat po nakatago na sa kwarto, maagang natutulog. Okay, sa inyo po mga master, okay, good luck po kayong lahat. Alagaan nyo yung sarili nyo. Pag dumating kayo sa Australia, maging masaya po kayo. Ayan, kasama na rin ito. Okay, God bless you all, mga master. See you on my next vlog.